At ayun na mga kumpare, yan na ang sinangag natin sa umaga. Ito ang ating uh, umagahan. Hinalo-halo natin, hindi na natin pinakita kung paano natin proseso. Siyempre, lagyan natin kanina ng mantika, tapos nilagyan natin ng bawang. Pero para mas masarap, hinalo-halo po muna natin yan hanggang sa siya'y maluto. Ganyan po kasarap ng sinangag sa umagahan. Tapos, siyempre, para mabilis, ito na ang kinalabasan. At ayun na guys, uh, ito din sinangag natin kanina na dinuluto. Tapos ang ulam natin ay rabong. Ah, yun, bago natin simulan natin vlog, magdasal muna tayo. Kanang Ama. Ah, maraming salamat po Lord sa biyayang nasa harapan namin. Ito po sa amin sa lakas namin sa araw na ito. Ah, bigyan niyo po kami ng maraming blessing sa araw-araw na binubuhay niyo sa mundo. Maraming salamat po sa likha niyo na sa aming harapan upang kami ay maging malakas. Amen. Sa Ama ng Anak, Santo. Ayun. Yun guys, ah, ito bagoong with sili. Yan, sili. Tapos sinangag sa umaga, tapos uh, ano, rabong. Kumakain po ba kayo ng rabong? Mukbang po natin tong rabong. Ito po ang ulam natin sa umaga ngayon. Kahapon ang ulam natin ay ano ba, balatong. Ngayon, rabong naman. Yan talaga sa atin dito sa probinsya. Dito po tayo sa probinsya ng Isabela. Maraming gulay po dito. Kaya kung pupunta po kayo, maraming makakain kang mga gulay, ganun, mga prutas, sa mga gandang lugar na pwedeng puntahan. Bago yan, umpisa natin pagkain. Mm. Mm, sili. Mm. Sarap. Sarap ng rabong. Tamang-tama sa sinangag ngayong umaga. Ang luto ba ito ay adobong? Adobong rabong. Humahagod yung sarap niya, malinamnam. Tapos, samahan mo ng bagoong with sili. Okay na okay na yung umagahan natin. Agad na agad, tapos magpapawis ka pa. Natatapos lang pala yung bagyo dito. Kahit ngayon, umaaraw na, gumaganda ang panahon.
Ay, tumigas ka, malamang. Hindi yan panis.
Dumaan na si Bagyong Mercel. Mercel ba yun? Mer Mer Mercel?
Hmm, bulong.
Bakit?
Hap. Hmm. Hap, good. Ayun, hanggang dito lang po natin vlog natin. Ah, maraming salamat sa panonood. Hmm. Paki-comment po kung anong lugar kayo para kung, kung saan po nakarating ang ating video. Maraming salamat po sa panonood. Please subscribe my channel and hit the bell para updated sa aking video.